Law two. Huwag masyadong magtiwala sa kaibigan, mas matutong gumamit ng kalaban. Minsan, ang sobrang tiwala sa kaibigan ay nagiging sanhi ng pagkabigo. Dahil sa closeness, pwedeng mainggit o abusuhin ang tiwala mo. Pero ang dating kaaway, kapag nakuha mo ang respeto, minsan ay sila pa ang mas magiging maingat at tapat sa'yo. Mga halimbawa, may group activity kayo sa school o work. Ikaw ang leader sa grupo at pinili mo mga kaibigan mo. Dahil close kayo, dumating ang panahon na naging kampante siya at hindi na nag-effort sa activity nyo. At sa huli ay ikaw pa ang stress at nagsisisi ka na kasama mo siya sa grupo. Pero kapag pinili mo yung kaaway mo dati, kapag pinakitaan mo ng respeto at tiwala, baka siya pa ang maging pinakaseryoso sa grupo. Dahil pareho kayong competitive, kapag nagkaayos kayo, magiging solid ang performance nyong dalawa. Kaya wag agad magtiwala base lang sa closeness. Obserbahan ang ginagawa niya. At kung may nakaalitan ka dati, subukang ayusin ang relasyon. Ang respeto na napagtagumpayan ay mas matibay kaysa sa tiwalang basta-basta lang.